Uh, Hello po guys, good morning po, good afternoon and good evening po sa lahat. Uh, especially po sa mga sponsors, solid na uh, rheina, at saka sa mga solid viewers natin, at saka syempre sa mga uh, mga kaibigan natin na mga may vlogger at saka defender po ni Rheina, at sa mga iba't ibang grupo po sa loob ng community ni Rheina. God bless us all. Yan po ano, yung kagabi na mention natin na yung about sa sa mga binabato sa atin na ginagamit daw si Rheina for content, ganito, ganyan, for, para sa pansariling interest. Ito po, i-clear lang po natin guys, no? Ipapakita natin sa, papakita natin sa inyo kung magkano po yung totoong kinikita sa YouTube channel kaysa uh, dito sa pag-live natin, di ba? Kasi sabi nila for views para pansariling interest. May lilinawin po ako, if ever na kumita man ito, hindi po mapupunta ito sa atin, kundi sa kay Rheina din naman, di ba? Sa kay Rheina po, kaya ginagawa natin to para ma-ex- ma-extend po yung pagtulong natin kay Rheina. At yung mga pagtulong natin kay Rheina, galing po sa ating sariling bulsa, no? At sa ibang supporters din ni Rheina na nagpapaabot ng tulong, hindi po galing dito sa YouTube channel natin. Kasi kung ito lang po yung aasahan, wala po, wala po talagang sa, na, masasabi natin na kinikita tayo dito. May kinikita pero hindi ganun kalaki po, no? Uh, ipakita ko lang ito, no? Ito four days ago, four days ago na may views po siya ng uh, ito po, one, uh, one thousand three hundred K. Pakita natin, no, kung magkano po yung kinita niya. Para malam nyo po, kung alam nyo po, one dollar po, one dollar yung kinita niya. 'Di ba? Alam nyo yan. Yung one dollar po is fifty plus, 'di ba? fifty plus. So, ibig sabihin, fifty plus po, fifty plus pesos yung kinita sa isang oras at lima, ilang araw po na, ano, na content natin. Ilang araw na ito, no? Tapos, ito, kunti lang kasi views natin. Kaya wag niyong sabihin na yung ginagawa natin pang sariling interest. Kahit sana nga kumita ito, no, para makatulong din kay Rheina. Hindi po ganun po. Kasi alam niyo naman eh. O, ito, one, one dollar din, di ba? One dollar din. Kaya ano sinasabi niyo na ginagamit sa Rheina for content? Hindi po. Kasi wala tayong kinikita dito.
Ito po, ah, thirty-two cents lang, thirty-two cents, di ba? thirty-two cents lang po. O, saan, sa, paano tayo sasahod dito, di ba? Huwag ganun po. Ito yung katotohanan. Ito, two point three views. Tingnan natin kung magkano to yung kinita niya, no? O, ninety-two cents lang. Depende po kasi ito sa kung no skip ads po. Kung nagsaskip talaga ng ads, wala po tayong kikitain, no? Kasi yung nagla-live lang naman, kumikita po sa palipad. Eh, wala naman po nagpapalipad sa atin. Yung katotohanan kasi, ginagawa natin to para kay Rheina, ma-, na ma-reach out yung mga iba't ibang uh, supporters niya din at ma-update din sila, no? At yung, siyempre, yung sa pabahay, siyempre nakasuporta din tayo. Kung hindi po tayo magla-live, paano po nila malaman, di ba? Paano tayo maging con-, uh, mag, uh, paano tayo maging connected sa isa't isa? Kasi sa, kami po yung mga admin at uh, sa mga founders, no, na yung connected talaga kay, talaga kay Ate Melanie. So, yung mga supporters ni Rheina na nag-aabang ng update, sa, sa amin po nag-aabang. Yan po, sana klaro po yung lahat, no? Maghanap pa tayo dito ng medyo malaki-laki yung views. Ito, six, uh, six point four. Ito, tingnan natin kung magkano yung kinita nito. Ito, two dollars po, ibig sabihin, nasa around one fifty lang po siya. Mga nasa one fifty or, ma-, or less po. 'Di ba? So, yun ang sinasabi niyo, one hundred pesos, 'di ba? Ilang araw to na, ano, na-upload, 'di ba? Ilang days na to, tapos yung views niya is nasa, uh, nasa six K. So, ibig sabihin, pag naka six K ka ng views, nasa one hundred pesos lang po yan, guys. one hundred pesos lang po yan. Yun ang katotohanan. Sana isa nagsabi na dyan na ginagamit sa Rheina for views. Hindi po, hindi po kami kumikita dito sa YouTube. Mali po yung mga akusasyon nyo po. Mali po yung mga akusasyon nyo. Sana, ano no, maliwanagan na kayo. Ito, three point four, sixteen hours, medyo malaki yung views natin. Tingnan natin kung magkano to. O, wala pang kinita, estimated revenue, wala pang kinita to. Ganun po yan, guys. Hindi kalokohan yan yung sinasabi yung kinikina, kin, uh, ginagamit sa Rheina. Ito, cents lang po, thirty-two cents. O, di ba? Ibig sabihin, kahit fifty pesos, hindi pa siya umabot ng fifty pesos. Baka mga twenty pesos lang to. Sa isang oras mo na pagdadaldal, twenty pesos lang po yung kinikita mo. Yun ang katotohanan, no? Sa nag-iisip dyan na milyon-milyon yung kinikita sa YouTube, nakakatawa talaga. Matatawa ka na lang, hindi nyo kasi magets eh. Di ba? Yung, yung tinutulong po namin sa kay Rheina, lalo na sa akin, no, na talagang ako tumutulong talaga kay Rheina galing sa bulsa ko. Tulong po talaga yan galing po sa, sa pinaghirapan natin, no? Hindi po galing sa dito sa YouTube, hindi po. Galing po talaga yan sa pinaghirapan natin kasi gusto natin din makiisa at makatulong sa bata. Yun lang po guys, no? God bless us all. Sana po ma maliwanagan yung iba na nag-iisip sa amin na ginagamit sa Rheina.
'Di ba? Ito na po yung example. Isang oras na pagdadaldal, yung kinita, yung estimated revenue is thirty-two cents. O magkano yung isang U S D? Yung one dollar, di ba, nasa fifty pesos. So meaning to say, hindi pa siya umabot ng fifty pesos yung isang oras namin na pagdadaldal. Sana maniliwanagan po guys, no? Huwag nyo, huwag kayong mag-isip, dapat maging thankful na lang kayo sa ginagawa natin. Dapat ma-appreciate nyo po. Sana po ma-appreciate nyo para maging ano din tayo, ma-inspire, hindi yung ma, di, uh, maano natin, parang alam yung mawawalan ka ng gana dahil marami po ng babatiko sa atin, di ba? Sana po, no, sana marunong po tayo mag-appreciate kung mahal natin si Rheina. Magtulungan na lang po tayo, huwag po tayo maglaglagan. Ito lang po sa akin, no. God bless us all and thank you so much. I love you all sa mga solid supporters at solid sponsor ni Rheina. God bless po.